Ano sabi mo?
Wala.
<laughs> Sabihin mo. <laughs> Di ano yan?
Ano to? Um, pandikoko.
<laughs> May sinabi ka kanina. <laughs> Yan. Ay.
Pandikoko.
Saan mo binili yan?
Doon sa labas.
<laughs> Tapos, anong sabi? Ayoko. Anong sabi? May sinabi eh. Ayaw mo sabihin. Sabihin mo, anong sabi? Anong hinanap mong tinapay? Bakit yun ang binigay?
Sabi ko kasi, di ba kung saan ka maglilibot, kung saan ka nakakapadpad,
Mm.
meron kang hinahanap na pasalubong, mga tinapay, gano'n, mga kakanin, na talagang remarkable sa sa bayan or barangay nila.
Mm. Mm.
Eh di yun ang tinanong ko.
Mm.
Hmm. Eh sabi ng tindera, eh kahit saan, meron na yan. Eh, ibig sabihin, wala silang produktong...
<laughs> Remarkable, tapos yan.
Hmm. Eh, wala, walang no choice. Dahil yung kasama ko, eh, masarap daw ito eh kape.
<laughs>
Sabi nung kasama ko, masarap daw ito eh kape.
Sino yung kasama mo?
Eh, yung poging-poging ah, <clears throat> mga katropa, yung vlog namin kanina, yan yung sinasabi naming pinsan ni Mara. Yan yung namimigay ng isda.
<laughs>
Ano?
Pinahamak ka na na rin kanina.
Oo.
Pag bumisita yung mga katropa namin, dadalhin sa'yo kasi namimigay ka lang.
Eh, kung yan, dadayuhin nyo sa kanyang balwarte, no, hindi kayo papaya niyan.
Ay, masarap mag-ihaw ng ano yan, bangus.
Yan, kahit walang kambing.
<laughs> Ay, magnanakaw na kami. <laughs>
<laughs> At kung request ka ng kambing, kahit walang alagang kambing, maya-maya lang, magkakaroon.
Itatago ko yung kambing ko, katropa. <laughs> Baka maihanda.
Pero, yung, yung palaisdaan niya, yan, eh, given na yun. Ay, kaya pa kayo paglitsyon niya ng isang buong baboy.
<laughs> Tandaan niyo yung mukha.
Ay.
Basta yung tinapay ng Guimba. Nata de coco. Ay, pan de coco.
Hindi ko ako, wala daw to sa Cabanatuan.
Meron.
Oh, meron ba?
Tatlo-tatlo pa yung ano doon, bakery na meron ganyan. Gawa dito yan.
Naghahanap ako ng mga tropa sa ano,
Gawa nila.
Ay, baka.
Ilocano. Ito.